Magandang araw at good news po, mga kababayan po natin, at nag-report na nga itong IMEG sa mga opisyal or pulis na kanilang sinibak sa serbisyo dahil nahuli, nakasabwat sa mga drugista at ang iba naman ay gumagawa ng katiwalian na labag sa kanilang sinumpaang serbisyo. Matandaan po natin na iba't ibang operation nga nadawit ang mga pulis kung hindi sila mismo ang tumumba sa mga drugista na kasabwat nila, abay sila naman ay naaktuhan na nagbibenta ng illegal na droga.
Anibersaryo ng IMEG sa Campo Crame, sinabi ni IMEG Director, Police Brigadier General Warren De Leon na isinagawa nilang 86 law enforcement operation, 56 dito ang naaresto. Kasama, Ella, sa mga naaresto ay isang aktibong police commissioned officer, 16 na police non-commissioned officer at limang sibilyan na kasabwat sa isang buy-bust operation. Habang sa mga wanted person naman, Ella, 21 ang mga naarestong non-police commissioned officer at 26 naman ang naaresto na retirado na o kaya naman ay mga pulis na inalis na sa serbisyo. Samantala, ibinida din ng IMEG ang 49 na criminal case na naisampa nila sa Prosecutor's Office. 46 ang administrative case na naisampa naman sa Internal Affairs Service kung saan 39 ang pending for resolution, apat ang nasuspende, dalawa ang na-demote na at isa ang natanggal na sa serbisyo. Ang mga pulis, Ella, na ito ay bahagi ng 1,206 na mga pulis na na-monitor ng IMEG na sangkot sa iba't ibang illegal na aktibidad.
So yan po, napakadami ano. Sa 2023 lang po, mahigit 1,000 po ang pulis na sinibak sa kanilang serbisyo dahil sa iba't ibang kaso na kanilang kinasangkutan. Kung hindi sila ang maniobra nitong pagbebenta ng illegal na droga, sila naman ay sangkot sa hulidap, pangungutong at pagbibenta ng armas. Naku po, napakarami talaga sa pulis din natin ang mga iskalawag, patola at buti na lang ay nababawasan. Eh, kung matandaan po natin, mga kababayan, yung pinakalitis lang ay yung nangyaring hulidap ano, na kung saan ay kinuha nila yung 27 million at itinago, hindi po na ideklara. At buti na lang kumanta naman ang kanilang mga tauhan at dito nahuli nga itong si Colonel Guevara, itong si Major Quejana at syempre ang kanilang pinaka-official, itong kanilang director na si General Mariano. So ngayon, mga kababayan po natin, 10 na rin yung nasibak doon. Siguro hindi napasama dito kasi ang nireport ng IMEG is for 2023 lang. So napakarami po sa mga pulis po natin ang matitino. Kumbaga, sabi nga ni Brigadier General Nartatez ay 5% lang umano itong talagang tiwali. Pero at least eh dahan-dahan ay mababawasan. Hindi naman talaga ma-perfect yan na masiro, mga kababayan, pero kahit paano ay nababawasan. So makasigurado po tayo na ang pulis na magbabantay sa ating lahat, sa ating mga sibilyan, ay matitino at hindi po tayo uunsihin at hindi po tayo ipapahamak kung sakaling nandyan sila or kailangan natin ang kanilang tulong. So good job po sa pamunuan ng Philippine National Police at saludo po tayo sa mga matitinong pulis na nagsiservisyo ng maayos. Maraming salamat.